Ayan po ang kusina, ah, maliit lang po. Pero pwede pong maglagay ng kusina doon sa likuran po. Magpapanday pa po ako para po malagyan po ng kusina doon para pang-uling. Ito ay ang loob-looban lamang ng bahay, no? Ah, dalawang kwarto, kusina at saka C R. Ang separate po ang tindahan doon po sa ano po, sa kabilang kwarto po, doon po ang tindahan, no? Yung binidyo ko. Hindi ko lang isali sa video ngayon para maiba naman po ang paggawa ng video. Next time na po yung tindahan, ibibidyo ko na lang po ulit. Yan po ang ating Ilocano mga kamay guys, dahil um, lamay po ng kanyang pinsan, no? Um, nauna nang pumanaw ang kanyang pinsan mga kamay guys. So, ang simula't simula hanggang sa nagtapos na mailibing na ang kanyang pinsan, si Marshall ay hindi niya talaga iniwan, no? Siya ang nagtulong, nagluto lahat, nagtumulong talaga siya mga kamay guys. Kaya ayan, ilang araw na walang tulog at saka pagod na pagod, puyat mga kamay guys. Uh, di baling napuyat sila at napagod, ang importante ay natapos na ang lahat ng problema nila para lahat sila ay makapagpahinga na rin ng maayos, makatulog na ng maayos at makauwi na sa kanila, sa kanya-kanyang mga pamilya. So ito na guys ang ano no, tindahan or bahay na pinarkilahan po ni Ma'am Sally Torres sa akin mga kamay guys. Kasama na po kami dito titira kasi malaki naman po ito. At kung mag-umpisa na po dito na magtinda, kailangan po dito mayroon tao talaga matulog. Hindi pwede pong iwanan na may laman ang bahay na ito sa halaga pong sa halaga pong one thousand five hundred pesos po. Kaya maraming maraming salamat po Ma'am Sally Torres ng London sa pagkakataon na iyong binigay. Ayan po sila.